Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Ngayong
Ngayong araw nga ay masaya ang mga sisiw dahil meron silang bagong sapatos. At hindi na nga kami lumayo dahil dito sa ating lalawigan ay may mabibilan ng original na mga sapatos.
kaya
Kaya kayo mga lods, kung mahilig kayo sa sapatos, yung mga panglibot, panglaro, heto at ituturo namin sa inyo ang isang tindahan kung saan ang mga sapatos ay updated at pangmalakasan. Muli nga kaming naparito sa isa sa mga pinakamayamang bayan dito sa ating lalawigan. Ito nga yan sa bayan ng Talavera.
ito siya
Shoutout po sa lahat ng Talaveranos, lalo-lalo na kay Mayor J.R. Santos.
agad
Agad-agad na nga naming hinanap ang barangay ng La Torre. At dito natagpuan na namin ang tindahan ng 100% legit at authentic na sneakers and apparel. Welcome to Soul Master. Ang Soul Master nga ay naitatag taong 2023. At mula noon ay naging bilihan na ito ng mga pinakasikat na sapatos. Isang mensahe lang ang iniiwan sa inyo ng Soul Master na kapag napatunayan yung araw na hindi original ang kanilang tinda, ay sa inyo na raw ang sapatos at ibabalik pa nila ang binayad nyo.
isang
Ganyan sila kakumpiyansa na 100% legit at authentic ang lahat ng kanilang items dito. Available dito ang iba't ibang uri ng Jordan shoes. Merong Kobe, may Yeezy Adidas, Yeezy Slides. Available din ang mga Jordan Slides, mga basketball shoes, may New Balance, may CDG, at ang usong-usong iba't ibang klase ng Veja sneakers. Dito sa Soul Master ay hindi mawawala ang mga pangmalakasang shoes tulad ng Kobe Grinch na gustong-gusto ng maraming kalalakihan. Andyan din ang SB Dunk, ang Jordan 4, ang Power Pop, Samba at marami pang iba. Nahirapan nga mamili ang mga sisiw. Dito nga sa Soul Master ay may pambabae, may panglalaki, may pangbata at may pangmatanda. Katulad na nga lang nitong si Ingo na feel na feel na niya ang kanyang napili. Nahirapan nga rin pumili ang ibang sisiw na si Mudyako at si Ispen. Eh kasi naman lahat ng nakadisplay dito ay talagang nga namang napakaganda.
bukod
Bukod nga sa sapatos ay meron din sila dito mga bags na Coach Michael Kors na pwede rin ang pre-order. Yes po, dito sa Soul Master ay pwede kayong mag-pre-order. Yung tipong pag hindi available dito yung pangarap yung sapatos, hahanapin nila yan para sa inyo.
ha mag
Magda-down lang kayo ng 20% at ang kabuuan ay inyong ibabayad pag nandyan na ang item.
map
Mapapasa inyo na nga ang inyong pangarap na sapatos sa pamamagitan ng cash, bank transfer o kaya naman credit card. Kaya ikaw, ano pa hinihintay mo, Lord? Punta ka na dito para mabili mo na rin ang iyong pangarap na sapatos. Bukas sila dito mula Lunes hanggang Sabado, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 8:30 ng gabi.
mula
Kung meron kayong katanungan ay ilalagay ko sa caption ang kanilang official page. Ito muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Hanggang tenga na naman ang ngiti ng mga sisiw.
kaya
Kaya ikaw, wag ka na rin magpahuli, bili na ng bagong sapatos. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!